Mare! Mare! Mare, si Salve to!
Oh, Maring Salve, bakit?
Pwede ko bang hiramin yung jeep mo?
Ha? Eh, wala kaming driver. Paano yan? Sino magdadrive?
Ako. Marunong ako magmaneho.
Ikaw?
Mare, sige na. Kailangan kong dalhin si Berto sa ospital.
Halika na, Mare. Sige na.
Tay! Berto! Lumaban ka! Lumaban ka! Huwag kang bibigay! Ate! Ate, hindi na yata humihinga si Kuya! Ano? May malapit na tayo. Lumaban ka! Si Kuya, ate! Berto! Berto! Ate, si Kuya. Berto! Berto, huwag mo kami iwan, Berto! Berto! Berto, huwag mo kami iwan, Berto! Malapit na tayo. Berto! Berto!
Sa pagpanaw ng kabiyak ni Salve, mag-isa na lang nakasalalay sa kanya ang kinabukasan ng mga anak niya. Kaya kung anong pagkakataon ang dumating sa kanya, agad daw niya itong susunggaban kahit pa mahihirapan at masasaktan. Dahil ganyan ang isang magulang. Ganyan daw maging ina. Magandang araw po mga kapuso. Ako po si Vicky Morales at ito ang Wish Ko Lang.
Magtitimpla muna ako ng juice, ate, ah.
Tutulungan ko po kayo, tita.
Ako, huwag na, Rainier. Samahan mo na lang ang nanay mo dito, okay?
Michael, Rainier, tayong tatlo na lang ng Tita Carlota niyo magkakasama ngayon. Wala na kasi ang tatay niyo. Kailangan ko nang bumalik ulit sa pagtatrabaho.
Nay, tutulong po ako sa pagtatrabaho. Maghahanap po ako ng pwede.
Yung classmate ko po, nagtitinda po ng banana cue. Pwede ba po akong magtinda ng banana cue?
Hindi.
Po? Bakit po?
Bata ka pa kasi. Ako lang pwede.
Hindi rin, Michael.
Nay.
Mga anak, ang trabaho ko bilang nag-iisang magulang niyo ay ang buhayin kayo at ang pag-aralin kayo. Alam niyo, gagawin ko yon sa abot ng makakaya ko. Ang trabaho niyo bilang mga anak ko ay ang mag-aral ng mabuti.
Pangako po, Nay. Makakatapos kaming dalawa.
Pangako po, Nay.
Wala na tong atrasan.